Yan, kakabsat, mga bunsoy. Andito pa rin tayo sa tapat ng, andito pa rin tayo sa loob ng Antipolo Church. Yan, kinukuha na lang natin si Mama Mary. Yan, embro, ano, embroidered ba to? Embroidery ito eh, yung ginawa na to. Picture ni Mama Mary. Ang galing oh. Nasa harap tayo ng portrait, for portrait ni Mama Mary. Ang galing ng gumawa nito. Embroidered lang to, kakabsat, mga bunsoy. Tingnan nyo, ang galing, di ba? Kawa, ka, gawa kamay, ano lang, gawa kamay lang yan, kakabsat, mga bunsoy, embroidered. Yan. Yan yung uh, giant statue ni, ni giant statue ni Papa Jesus. Meron dito. Mama Mary, andito rin. May portrait din si Papa Jesus dun sa taas. Tapos yun yung mga yung mga giant uh, statue ni Mama Mary dito rin. Yan. Upload videos lang to kakabsat, mga bunsoy. Andito pa rin tayo sa Antipolo Church sa loob. Ganda oh. Giant size Mama Mary. Kabila naman, naka-blue. Kabila naman eh, naka-blue siya. Yan, ganda oh, di ba? Tapos may ano ni Nazareno doon. Tayo na.
Yung mga relatives po is pwede na po maupo. Ninong and Ninang, family po, tsaka yung madre po, pwede na po maupo. Yung ninong and ninang tsaka abay na lang po maiwan dito para makapagpalay na po. Yung mga kamag-anak pwede other
Ito po si Senyor Nazareno. Meron silang statue rito. Yan. Andito pa rin tayo sa loob ng Antipolo Church, kakabsat, mga bunsoy. Yan, tinitingnan lang tayo dito mga live, uh, life-size statues sa loob. Ito, Nazareno. Ito, si San Martin de Porres, andito rin. San Martin de Porres. Si Sampak, Sampakraso? Sampakraso to. Sampakraso. Meron palang Sampakraso. Ngayon ko nalaman, may, may santo palang Sampakraso ang pangalan. Sampakraso to ang pangalan niya eh. Uh, never heard eh. Ngayon ko lang narinig. Sampakraso. Yan si Sampakraso. Ngayon ko lang narinig, may Sampakraso pala talagang ano, santo. Sampakraso. Tapos ito, wala naman nakalagay. Si ano to eh. Si ano yata to? Ewan ko, sino to? Saint Michael yata. Hindi si Saint Michael to eh. Hindi ko alam. Sorry po ha. <laughs> Wala po kasi nakalagay eh. Wala nakalagay na pangalan. Yan. Okay lang. Kasi sa videohan natin siya. Yan. Tayo kay Poon. Yan, lalabas na tayo, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Salamat. Uh, ingat at God bless sa inyo. Yan, may mga, may mga iba pa tayong pupuntahan. Yan. Para i-upload videos po na to. Sana supportahan nyo na nga si Kabsat Mac. Yung Kabsat Macoy at Kabsat Mac, sana supportahan nyo, masuportahan nyo na para makapag-live na tayo. Sa Kab sa Kabsat Mac, makapag-live na tayo. Yung Kabsat Macoy, sana maka fifty subs na tayo para makapag-live na tayo. Yung Kabsat Mac vlog, magpapaturo ulit ako kala Kabsat Daddy D. Ano, para may, may tinatawag silang ano doon eh. Ano ba tawag doon? Recovery, recovery ano daw? Parang recovery YouTube, recovery Y T, ano. Pero patulong na lang kala Kabsat Daddy D pag nagkita-kita kami. Yun. Yan, kakabsat, mga bunsoy. Ingat at God bless. Bye-bye.